Oy, asawa mo na si Rodeng.
Ha?
Asawa mo na si Rodeng.
Oo, oo nga. <laughs>
Ah. <laughs> Kisig ka talaga ah.
Hindi.
Upo muna.
Hindi maniwala tuto.
Hindi ako mani- makapaniwala
Tiya!
Bigyan mo ang lola,
eh.
Hindi mo tuto, hindi mo asawa ko.
bigyan mo. Bigyan mo sa kanya, bigyan mo. Eh, abot mo.
Kailan ka pa dyan?
Ha?
Kailan ka pa?
Mag, mag-iisang buwan ako dyan.
Kamuti daw.
Kay Rodeng.
Oo.
Bo.
<laughs>
Precious, patay ka dyan sa tita.
Kumain ka ng kamote.
Sumama ka sa akin? Ha?
Kumain ka ng kamote.
Ah.
Ah. <laughs> Kasama ka sa Lola Totoy? Ah, bebe? Kasama ka sa akin? Ha? Ayaw da. <laughs>
<laughs>
Pangingiling ni Precious, ah.
Tiya, wala turuan.
Hmm.
Ban.
Sino?
Si Mian at saka Josephine.
Ah, bakit?
Ayaw ako, ayaw akong payagan kay Rudy. Nagsabunutan yung dalawa ni Mian.
Ayokong isauli kay Rodeng?
Away. Ha?
Ayokong isauli kay Rodeng?
Ay, gata Ruding. Huwag na pa pa rin ang Josephine.
Hmm.
Mamumura daw niya. Ay siya ay kang nagpapasubo sa akin ng gulo, sa amin. Ay siya naman taga papasubo ng gulo.
Hmm.
Ay, alam mo sabi ay yung pisang, pisang Edgar, pisang Salde, kami pisang Camilo.
Hmm. Hmm.
Wala na ikang pakialam ang Josephine at yan kami asawa na. Wala, wala ikang siyang pakialam dyan.
Hmm.
Ay sabi ng Salde, huwag na ikang huwag na niya pakialam at may asawa yan. Ay, ang gawa ng Diyos may sinusundo.
Hindi mahal. Mahal na mahal mo ang Rodeng ngayon.
Ha?
Mahal na mahal mo ang Rodeng.
Oo.
Oo. <laughs>
<laughs> Na, gala mo, humalik ako, nalagyan lipis, nalagyan lipstick niya. <laughs> Arudeng, nalagyan lipstick ko. <laughs>
No. <laughs> Hinalikan mo ang Rodeng. Ha? Hinalikan mo ang Rodeng.
Oh, mahal.
No.
Ay, pagkagabi, pamupog ng halik sa akin.
<laughs>
<laughs> At ako rin mabango.
Ah, ah.
Aba.
Oh.
Ha?
Lagot ka sa anak mo.
Ha?
Lagot ka sa anak mo.
Ay, magkabugbugan kami. Ha?
Pa
Madali siya. Gasa kanya Rudeng. Kung paparehan siya, sigurado siya kay Rudeng.
Oo.
Ha?
Chuy!
Bro!
Nauwi doon sa baba.
Ngayon lang.
Ah, bababa ka ngayon. Tatakas ka kay Rodeng.
Ha?
Tatakas ka.
Kay, kay Rudeng?
Oo.
Alam niya.
Ah, alam niya.
Hindi ako na, hindi ako naalis, hindi papaalam dun.
Hmm.
Kaya sabi nga kanina, baka huwag ka tutulog doon. Kako hindi, uwi ako. Alas tres pa, uwi na ako. Hindi ako papagabi doon. Ang dilim na yan sa gabi, walang buwan. Umaga na ang buwan.
Ay, ikukulong ka na ng anak mo. Hindi ka na pababalikin.
Hmm.
Parito. Pupunta dyan, wag daw pupunta si ano.
Ha?
Si yung anak mo, wag daw pupunta dyan, magagalit ang Rodeng.
Hmm, pakan siya. Pag pumunta siya, pakan.
Ah.
Malmanggalit sa kanya, Ruding.
Malma ang galit?
Malmanggalit kay Josephine.
Aray!
Siya daw nagpapagulong buhay ang Josephine.
Hmm.
Mura siya kay Ruding, maniwala siya. Ha?